Ako si Mengay, ang laging galit na nanay. Welcome to my mini vlog. Magandang araw sa inyo mga kumare. Dahil holiday ngayon, eh ito maglilinis nga ako ng aming munting tahanan.
Bali mag
Magwawalis lang ako nito mga mare at hindi ko na ngayon urong yung mga cabinet kasi ilang araw na talaga ako walang kagana-ganang kumilos.
sabi
Sabi nga ng Tatay Alex nyo, eh tinutoyo na naman daw ako. Pero sa totoo lang mga kumare ko, pag malapit na ako magkaroon, eh ganito nga talaga ang pakiramdam. Bigla na lang ako nakakaramdam ng kalungkutan.
bigla ko.
Minsan nga umiiyak ako kahit nakakatawa yung pinapanood ko.
Hala,
Hala, baliw na yata ang kumare nyo. <laughs> Meron pa nga minsan mga mare, eh ang dami kong what if sa utak ko.
yung katulad
Tulad ng what if itigil ko na kaya tong pagbablog ko.
what
What if kung magtrabaho na lang kaya ako. Kung may papatunguhan pa ba tong mga ginagawa ko.
kung
Eh kaso nga lang, dito talaga ako masaya sa paggawa ng video.
ko kaya
Kaya sa totoo lang mga kumare, pag ako lang nag-iisa dito sa loob ng bahay namin, eh lagi talaga akong nagdadasal kasi alam ko sa sarili ko na siya lang talaga nag-iisang nakasuporta sa akin.
kay Lord lagi ko sa
Sa kanya sinasabi na kayo na pong bahala sa akin.
maraming
Maraming times na umiiyak talaga ako kay Lord.
kasi
Pakiramdam ko hindi worth it yung mga ginagawa ko.
tap
Tapos bilang lang sa pamilya ko yung nakasuporta sa akin.
at wala
Wala talaga akong karapatan magreklamo at humingi ng please na suportahan nga nila ako.
pero
Pero dahil mahal ako ni Lord, eh binigyan niya nga ako ng asawang maunawain at saka maintindihin.
na kahit
Hindi na ako naiintindihan ng lahat, eh nandyan lang siya sa likod ko at yayakapin ako at sasabihin niyang tinutoyo lang. Tapos ilang beses na kami sinubok ng tadhana pero lahat yon na ipanalo namin magkasama.
tapos
Kaya masasabi ko lang iba talaga gumalaw si Lord.
kaya kaya pag
Ganito na yung nararamdaman ko, eh nagdadasal talaga ako kay Lord.
yung pinapa at kung
Paubaya ko na sa kanya talaga lahat. Kung ano man ang ibibigay niya sa akin, eh paniguradong iingatan ko.
kaya
Payo ko lang sa mga kumare kong merong mabibigat na pinagdadaanan.
magdas
Dasal lang kayo kay Lord o kaya umiyak kayo sa kanya. Naririnig tayo nun.
at hin
Hindi mo na mamalayan lahat ng hiniling mo sa kanya eh naibigay niya na.
minsan
Nga eh higit pa sa mga hiniling mo.
hala siya
Siya, oh, maglilinis lang ako ng bahay. Napunta tuloy ako sa drama. Pero mga kumare, wag niyo ko i-judge. Ganito talaga nararamdaman ko pag meron na akong dalaw. Minsan naman hindi ako madrama, kundi napakasakit ng puson ko na mamalipit talaga.
minsan na ako at wala
Halos ayaw ko nang tumayo. Wala na akong magagawa doon kasi kasama na yon sa pagiging babae ko. <laughs> Char. At ayan na nga bang sinasabi ko, malapit ko na namang matapos itong video ko. Sa dami ba naman ang pinagsasabi ko, eh hindi nyo nga maintindihan kung nagkikwento ba ako o naglilinis ako ng bahay namin.
ko
O, di ba pati kayo naguguluhan na sa akin? At halika tayo bumalik na rito sa aking ginagawa. Bali, kagabi pa nga namin itong mga ginamit mga kumare.
gawa
Ngayon ko na nga lang hinugasan ngayong umaga.
dahil
Dahil kahapon pa talaga ako wala sa mood kumilos.
at
Tignan nyo naman yung nangyari diyan mga kumare. Dahil wala nga ako sa mood kumilos, eh nakalimutan ko nga hugasan yung kawali.
at
Kaya ayan, hinugasan ko na nga rin kaysa naman langgamin pa.
at nung matapos
Tapos ko na nga mahugasan at maligpit lahat ng kalat dito sa loob ng bahay namin, eh binuksan ko nga lang tong parcel na dumating. Hindi ko naman kayo bubudulin mga kumare.
hindi
Binili ko to kasi kailangan ko talaga dito sa loob ng bahay namin. Dahil nga nadidiliman yung aso ko sa labas, ko na nga siya nitong rechargeable clip lamp.
dahil binilihan meron na
Itong tricolor, tas meron na nga rin tong U S B charger.
at at
Type C na rin to mga kumare. Pwede nyo rin tong gamitin sa study table nyo.
kung nadidiliman at sobrang
Didiliman kayo sa pag-aaral. Liwanag nito mga mare dahil gawa to sa L E D lamp.
at pwede
Pwede nyong itutuktok kahit saan kasi meron siyang adjustable lightning angle. Kaya mga mare, kung kailangan nyo rin to sa bahay nyo, ilalagay ko na lang sa comment section yung link o kaya i-click nyo lang yung yellow basket ko.
Angle. O siya.
Mga mare, hanggang dito na lang muna aking video. Don't forget to like and share and follow. Kaya magkita-kita tayo sa susunod ko mini vlog. Bye!